Mga amigo, adi kita niyan sa Maynila. Ayan, nasa Cubao. So, dili na kita mataka kung damo-damo kita mga kababayan Masbateño na naglalabas pakadi sa Maynila. Aram nyo kung ano? Una, barato ang sweldo sa Masbate. Pangalawa, permi brownout, pagkapaita. Didi kita magala, kitaon naton didi. Kun adi didi naton mga kababayan. Ay daw di mga taga Masbate. Ha? Amo la ini maganda didi pag adi ka sa Manila, mga amigo, kay damo ka magalahan. Yan. So, malilibang ka didi. Dili parehas sa Masbate, pirmi na ngani brownout ang kuryente. <laughs> Wara pa gad magalahan. <laughs> Pagkapaita. Yan. Kita lang, solo flight. Ikot. Maayo man gayod didi maggala, mga amigo, sa Manila. Kay damo magalaan. Kaya lang, ang problema didi, pag wara kang balay, nako, mahirap man gihapon. Ayan, oh. Ganda. Ganda didi, oh. Ayun, oh. Ayos. Didi, damo-damo tao didi, kaya kitaon naton kun ano an igwa didi sa ubos kay damo-damo man tiripon. Ano daw igwa didi? Basi may mga artista. Oh, may event didi, mga amigo. Kitaon naton kun ano mga event didi. Napagkadamo san tao lagi. Oh, ang lupit. Yan. Kaya makakasabay kita didi, mga amigo, sa ninda mga ano, mga programa. Kitaon ta anay didi. Makita-kita anay kita kay wara man kita mahimo niyan na. An aton ka-meet up, wara pa nag-abot. Kaya di, pasyar-pasyar lang. <laughs> Yan, mga amigo, may Binibining Pilipinas gali niyan na marampa, kaya man gali damo an tao. Yan. So, didto kita sa taas naman, mga amigo, kay may igwa man daw palabas dito sa taas. Kitaon naton kun ano igwa. Amo an sabi ni Kuya, dito daw sa third. Yan, dito sa taas. So, kadtuon naton, ano. Kaya di naman la kita. Ay, di, tubos-tuboson ta na. <laughs> Agoy! Yan.
Yan, mga amigo, kay adi naman la kita. Tupos-tuposon ta na kun ano an mga kaganapan didi, ano? Wow. Ay, adi, mga amigo, damo man gayod, oh. Yan, damo an tao. Ayos. Sige, kita na kita di. Ayos, oh. Damo an tao. Dito kita sa taas kay wara kita mapwestuhan diri sa baba. Sa taas kita kay para makita naton maayos. Agoy, ragay. Nagkadi la kita didi kay naggala lang. <laughs> Pero niyan sa hapon, biyahe naman ako pa-Lucena. So ayan, ang damong tao. Grabe. Oh, ha?